Pinalagan ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pang-iinsulto ng Chinese Ministry kay Pangulong Bongbong Marcos. Ibinabalang ng Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ang kanyang pagkatao at imahe ng kanyang kagawaran, partido, at bansa sa paggamit ng gutter-level talk para insultuhin ang Pangulong Marcos at Pilipinas. Ito ang dismayadong pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro, kaugnay ng sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, sa kanyang regular na news briefing, na dapat ay magbasa ang Pangulo upang maintindihan niya ang issue sa Taiwan. Ang pahayag ng Chinese Foreign Ministry spokesperson ay kaugnay ng ginawang pag-congratulate ng Pangulo sa bagong Pangulo ng Taiwan.
台湾问题是中国核心利益中的核心，牵动十四亿中国人民的感情。菲方言论严重违反一个中国原则和中菲建交公报，严重违背菲方对中方所做的政治承诺，粗暴干涉中国内政。中方表明严正立场是完全正当和必要的。一个中国原则是红线，也是底线。任何人在台湾问题上挑衅，中方都绝不接受，必将坚决回击。我们敦促菲方切实遵守中菲建交公报精神，恪守一个中国原则，停止在涉台问题上的错误言行。
Bagamat nagpahayag ng pagkadismaya si Defense Secretary Teodoro sa pananalita ni Mao Ning, sinabi niyang hindi nakataka-taka ito para sa isang kinatawan ng partido at sistema ng gobyerno, na regular na naglalabas ng state-sponsored propaganda at disinformation. Ayon pa kay Secretary Teodoro, walang ibang dapat asahan ang mundo sa mga pahayag ng Chinese spokesperson. Para sa mga karagdagang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos.